Biglang may kamay na tumakip sa mga bibig ni Abby at hinatak siyang paloob sa isang butas sa pader. Hindi niya alam kung sino o ano ang humatak sa kanya. Ngunit, nang muling magliwanag ng saglit dahil sa mga apoy na sumisirit sa lupa, ay nakita ni Abby na isang dalagang babae ang nagligtas sa kanya. Kita ni Abby ang mga paa ng nilalang na humahabol sa kanya mula sa butas ng pader, habang ito ay lumalampas sa kanila. At nang tuluyang makalampas ito, ay kinausap at tinanong ni Abby ang dalaga. Tinanong ni Abby kung ano ang nangyayari, nasaan sila at kung sino ang dalaga. Nagpakilala ang dalaga. Siya si Monica. Nagbabakasyon daw sila ng buong pamilya niya pero pagsapit daw ng dilim ay nag-iba ang itsura ng resort. Naglabasan ng mga demonyo para kuhain at huliin ang mga taong nagbabakasyon sa resort. Hindi maipaliwanag ng dalaga ang nangyayari, pero nagsimula daw ang lahat noong umuwi ang kanyang ama mula sa company outing sa resort na ito. Inaya daw sila ng kanilang ama na puntahan din ang resort na ito dahil sobrang ganda at naging masaya ang kanilang outing. Sinabihan din ng ama ni Monica na isama ang mga kaklase at kaibigan niya sa college. Lilibre daw sila ng kanyang ama. Hindi naman daw sila nag-isip ng kakaiba sa kanilang ama dahil gawain naman talaga nilang mag-outing taon-taon. At kung paminsan-minsan ay sinasama talaga ng kanyang ama ang kanyang mga kaklase. Pero noong nakapasok na sila sa resort at gumabi na, ay biglang nag-ibang anyo ang kanyang ama. Naging demonyo ito at hinatak silang dalawa ng kanyang ina paloob sa madilim na lugar sa loob ng gate. Nagsigawan ang kanyang mga kaklase at kaibigan dahil isa-isa silang kinuha ng mga demonyo. Nawalan si Monica ng malay dahil sa takot. Pero nang magising siya, ay nakahiga na siya kasama ng kanyang ina at mga kaibigan. Isa-isang nagising ang mga kaibigan ni Monica, ngunit may kakaiba sa mga ito. Kita sa mga mata nila na hindi sila ang mga dati niyang mga kaibigan. Tumayo si Monica para lapitan at kausapin ang dalawa niyang kaibigan na naunang nagising. Pero hindi sila nagsasalita at nagtinginan lamang ang mga ito.
Pagkatapos ay hinatak nila si Monica para dalhin sa isang malaking demonyo. Katulad ang itsura nito sa mga ibang demonyo. Ngunit ang pinagkaiba lang ay halos 3 beses ang laki nito at may daladalang malaking palakol na ang hawakan ay gawa sa buto ng mga taong napunta sa resort. Nakalabas ang mahaba at patulis nitong dila habang nagsasalita. Isang kakaibang tao, sabi ng higanteng demonyo. Habang pinipigilan ang iba pang demonyo para atakihin si Monica. Mabait at busilak ang iyong pagkatao. Kaya hindi pinasok ng espiritu ng demonyo ang iyong katawan. Hindi ka katulad ng iyong ama na may ibang babae at inang mahilig sa sugal. Madali lang pasukin at kainin ang kanilang mga kaluluwa. Hindi naniniwala si Monica na wala na ang kanyang mga magulang. Kaya naman, tinawag ng higanteng demonyo ang ama at ina ni Monica. Noong una ay kinakausap pa ni Monica ang kanyang mga magulang. Ngunit nang magpalit ng anyo ang mga magulang niya at naging demonyo, ay naiyak na lamang si Monica. Ang akala ng demonyo ay nawalan na ito ng lakas ng loob para mabuhay. Huwag kang mag-alala. Kung hindi ka namin masasapian ay kakainin na lang namin ang iyong katawan, sabi ng higanting demonyo sabay tawa ng malakas. Inutusan ng higanting demonyo ang mga demonyong nasa paligid niya para kainin si Monica. Ngunit nagulat ang demonyo dahil narinig nilang bumukas ang gate. Inutusan ng malaking demonyo ang mga alagad niyang demonyo na puntahan ang gate. Nag-uunahan ang mga demonyo. Nagtakbuhan sila papunta sa gate. Ngunit nang muling tignan ng malaking demonyo si Monica ay wala na ito. Nakapuslit si Monica dahil sa kaguluhan. Nakahanap siya ng taguan at doon na sila nagkita ni Abby.